Tinanggap ng labing walong paaralan sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur ang learners’ kit at school supplies mula sa M B H T E B A R M. Ang Partners in Peace and Progress story sa report.
Sa ilalim ng Improved Quality Education in the Bangsamoro Land Project ng M B H T E, tinanggap ng labing walong paaralan sa Schools Division Offices of Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte ang learners' kits at school supplies. Ito ay kinabibilangan ng educational at instructional materials tulad ng desktops, wall fans, clocks, Riso at Kyocera printing machines, bond paper, heavy-duty staplers, flashcards, alcohol, t-shirts, charts at tumblers. Kabilang sa mga nakatanggap ang paaralan ng Bay Monera High School, Mangudadatu, Pandag District, Paglat District, Datu Montawal District, Pagalungan District at Raja Muda National High sa Maguindanao del Sur. Sa Maguindanao del Norte naman, kabilang sa mga paaralan na nakatanggap ang Talib T. Abo Elementary School, Sagasab Elementary School, William Reed Elementary School, Giday T. Berwar Elementary School, Kabuan Elementary School, Nituan Elementary School, Urandang Elementary School, Punta Central Elementary School, Makarimbang Aligado Memorial Elementary School, Panicupan High School at Bulol High School. Bahagi ito ng pangako ng ministry na pagpapaunlad sa kalidad ng edukasyon sa buong Bangsamoro Region.